Magkape. Marami ang katulad nito ng mga tao na ma- ma-encounter natin sa ating buhay. Possible na at possible na patulan, pumatol ka. <clears throat> Kapag dumating yung araw o yung pagkakataon na may ganito ka, um, isipin mo na lang lagi na itong taong to ay hindi ka na mananalo dyan. Dahil itong taong to ay nilikha para uh, mang-asar, manggalit. Kumbaga doon sila matutuwa at doon sila sasaya kapag may tao silang nagalit. Kapag nadala ka, uh, talo ka na. Kahit anong mangyari, saan man, saan dumating to, ikaw na ang talo. Ito yung mga tao na sobrang insecure sa sarili, walang pagmamahal na nakukuha sa magulang, uh, hindi tama yung pagpapalaki at hindi maayos o hindi nakatanggap ng mabuting pag-aaruga. Kaya ang ginagawa nila, either mambully or mangbash para makapag uh, damay sila ng kalungkutan na nararamdaman nila. Ito yung mga tao na feeling na sobrang uh, tapang nila, uh, feeling nila eh, immortal. Mag-isip. Mag-isip ng uh, mabuti. Kung karapat-dapat ba na bigyan mo ng atensyon o karapat-dapat ba na patulan. Sobrang insecure niyan sa katawan ay babalik-balikan ka dahil uh, yun yung ano, yun yung uh, magpapasaya sa kanya. Kaya gagawin niyan sa'yo, uulit-ulitin niya yung yung ginagawa niya para masatisfy siya.
So, sa lahat, maging kalmado, ipakita araw mo. Ito. Long live.